Hello mga ga, ay mag-practice po ako ngayon ng hugis puso na donut. May order po kasi tayo nito sa kantin sa araw po ng Biyernes, kaya ngayon pa lang ay mag-practice na po tayo. At first time ko namang gumawa ng donut na hugis puso. Kaya samahan niyo muna ako sa aking pag-practice hanggang dulo.
Ang sarap ga, napakalambot yung ating donut. Ayan. Kaya hindi tayo papayat nito eh. <laughs> Sarap ga, kahit wala ng palaman. Kahit wala ng mga toppings, kahit wala ng mga kung ano-ano sa ibabaw.
So ngayon dito sa ating dough ay 500 grams ng all-purpose flour at 500 grams ng first class flour. Pinaghalo ko lang po. 1 tablespoon ng yeast at half tablespoon ng bread improver. Masarap na malambot yung ating donut mga ga. Paghaluin po natin yung first class flour at yung all-purpose flour. Subukan po ninyo. At lagyan natin ito ng 2 teaspoon ng iodized salt at 1 cup ng light brown sugar. Isang piraso na large na itlog at 1 tablespoon ng vanilla. At 3/4 cup ng tubig at 1 cup ng evaporated milk. At siguraduhin muna natin na matunaw natin yung mga dry ingredients po natin bago po natin basain dito yung ating harina. At nang nabasa na po natin yung ating harina ay maglagay po tayo dito ng 3/4 cup ng margarine at shortening. Pinaghalo ko lang po yung margarine at saka yung shortening. Kung walang shortening ay pwede talaga na gumamit lang dito ng puro lang margarine. At masahin lang po natin ito hanggang mag-well combine at ipadaan natin ito sa ating dough roller machine. Kung walang mga machine na pwedeng magpakinis ng ating dough ay pwede talaga na masahin lang po ito ng mano-mano. Basta siguraduhin lang po natin na mapakinis po talaga natin yung ating dough. Itong aking dough mga ga, ay pinadaan ko po ito sa aking dough roller machine at pagkatapos ay agad ko na po itong pinutol sa 33 to 35 grams. At pagkatapos ko po itong putulin ay agad ko na po itong i-form ng papuso, yung heart po natin. Siyempre, first time po natin, kaya ayan, may pasukat-sukat pang padangkal na nalalaman si Inday. <laughs> Palagpat na lang niga, bahala dra, basta heart ah. <laughs> At gumamit na po ako dito ng 3 ounce ng cupcake liner para pangsapin po natin. Ay nako, matrabaho pala itong gawin ga. Mabuti sana pag meron po tayo ditong ganito yung hulmahan. Kaso lang wala po ako. Balistar lang pong <laughs> meron ako. Tamad na po akong bumili eh. At sa wakas ay natapos ko din yan at palsahin lang muna natin ito bago po natin ito lutuin sa ating mantika. Palsahin lang po natin ito ng 2 hanggang 3 oras. Depende din sa ating room temperature. At pagkalipas ng 2 oras ay niluto ko na ho yan sa mainit na mantika at katamtaman lang po yung apoy ng kalan natin dito. Kung gusto kang gumawa ng kalahating kilo ng harina or kalahati lang ng ating recipe na ito ay hatiin mo lang po yung ating mga ingredients.
At ang iba dito ay banyahan ko lang po ito ng margarine at saka lagyan lang ng asukal na puti. At ang iba naman dito ay nagtunaw po ako ng white chocolate at nilagyan ko lang po ito ng strawberry flavor at nilagyan ko ng kaunti lang po talaga na dinurog na cream una biscuits. Para may pang-design lang po. At yung iba naman dito ay binanyahan ko po ito ng ECC Butter 8 at itong ating ECC Butter 8 ay hinaluan ko po ito ng powdered sugar. At saka binati po natin ito sa ating hand mixer. Unsalted po yung ating ECC Butter 8 mga ga. Mabango po ito. At saka lagyan po natin ito ng cheese. At kung gagawa naman kayo nito ay diskartehan nyo lang po mga ga. Kung lagyan ba ninyo ng toppings ay kayo na pong bahala kung ano pong gusto po ninyo na toppings. At hanggang dito lang po yung ating video. Maraming salamat at bye-bye!